Recipe na gusto ko na namang ibahagi sa inyo ang paraan kung paano natin lutuin ang ating puso ng saging, papaya, wild mushroom at uh, bangus. Ayan, sarap ng ulam. Shout out and good morning again. Mga sangkap na ating gagamitin para sa recipe na gusto na naman nating ibahagi sa inyo. Good morning guys! So yan, meron tayong dalawang pirasong puso ng saging. Wild mushroom, uhong kung tawagin dito sa amin sa Iloilo. Bangus, labog, pampaasim natin yan, at papaya. So stay tuned, gagawa tayo dito ng sabaw na masarap na hihigupin. Usok na mantika, ilagay natin ang ating bangus. Prituhin natin sa ating. Oh. Yan, atin ang napabrown. So, dahil sa konting mantika lang ang ating nilagay, ganyan na siya. Next, lagyan natin ng tubig. Maraming tubig para sa sabaw na yan. Sabay natin pakuluan ang puso ng saging. Pagkatapos pala nating ma-slice ang ating puso ng saging, meron tayong tinatanggal dyan. Tinatanggal natin ang needle niya. Ito kasi matigas ito eh. Ayan, ayan, meron tayong tinatanggal. Hindi mo yan mapapalambot. Sabay natin palambutin ang ating puso ng saging. Marami ito. Ayan. Onion at kamatis. Cover.
So, i-add na natin ang ating mushroom at meron tayo ditong labog na ating linamas sa, sa asin. Yan. Tapos mushroom. Uhong. Yan, mag-add tayo ng papaya. Last touch natin ang papaya at sili. Yan, sarap ng ating ulam. So, thank you for joining. At ito na ang ating masarap na recipe, guys. Thank you for joining me. Yan, sarap ng ulam. Puso ng saging. So, yan, meron tayong puso ng saging. Meron din tayong bangus. Hmm, sili. Siling haba. Papaya. Yan, meron tayong mushroom dito. Mga mushroom. Masarap. So, yan ang nagpapa-add on ng sarap linamnam para sa ating recipe na ito. Sarap ng puso ng saging, papaya at mushroom. So, yan guys. Thank you again and God bless us all. So, yan ang ating perfect ulam. Puso ng saging recipe natin.
Namit good.